Good morning. Uh, ngayon po ay nasa airport ako. Uh, Cebu Pacific ang aking sasakyan papuntang Davao. Uh, hindi ako pinayagan ng uh, airline dahil uh, wala daw po akong swab. Uh, pero pinakita ko yung aking uh, card. Fully vaccinated po ako. Kaya lamang, uh, pinakita ko rin yung uh, protocols for fully vaccinated individuals. Uh, kaya lamang merong uh, polisiya ang airport na huwag tumanggap ng fully vaccinated kung walang P C R, uh, P C R, P C R test.
Negative.
Uh, negative uh, swab test. Kaya bakit pa natin gagamitin yung uh, card na ito na fully vaccinated? Kaya dahil ito ay walang kwenta, ay sinisira ko na to. Sinisira ko na. At uh, wala pala itong kwenta. Walang kwenta ito. Kaya ibabalik ko ito sa mga may nagpo-promote ng uh, vaccination. Unang-una, sinabi dito ni ng ating mga uh, tagapagsalita, si spokesman uh, Harry Roque, na ang fully vaccinated individuals did not present swab test results if they want to travel within the Philippines. The I A T F for the Management of Emerging Infectious Diseases uh, proclaimed on Sunday. And so, dahil itong uh, ano na to, protocol na ito, wala din palang kwenta, sinisira ko na din. Sinisira ko na din itong mga uh, polisiya ito ng gobyerno. Yan. Uh, patatlong beses na ako nag-try na pumunta ng uh, Davao. Uh, lulan sana dito sa Cebu Pacific. Ay kaya lamang ay uh, sumusunod sila sa patakaran daw ng L G U. Despite the fact na meron tayong national policy at saka meron tayong policy na um, ini-encourage natin yung mga ating kasamahan na mag-vaccinate. Bakit ka pa magba-vaccinate kung yung hindi vaccinated ay nakaka-travel? Uh, dahil lamang sa sila ay merong negative swab result. Ay ako, kailangan ko na, hindi ko na kailangan na magpa-swab kasi nga ay thought all along na yung uh, fully vaccinated individual ay meron ng passport, may compassionate uh, pass para sa mga travel. Kaya ito, Cebu Pacific din, eh, tinatakwil ko na rin to, itong uh, uh, airline na to. Ayan.
So, mga kaibigan, sana ay uh, kayo'y mamulat din. Sana ay magreklamo kayo kay Digong kung siya ay may isang salita, ang I A T F kung may isang may salita, at uh, siyempre si Roque naman ay talagang walang isang salita yan. So yan po lamang at uh, sana ay mapakinggan na.
Ikaw po ay si?
Ako po ay si Armando Manito Palihon ng U P College of Forestry, retired professor. Yan. Okay.